So, ayan. Dumating na po yung isa kong mamimili. Sa awa at tulong ng Diyos, nakabili naman po sila. So, yan. Diba? Sa Diyos ka lang naman magtitiwala talaga. Ibigay mo sa Kanya araw-araw ang iyong ano, yung mga problema mo, yung mga suliranin mo, give mo lang sa Panginoon yan. Maging mabuting tao ka lang kahit ika'y nakakaranas minsan ng matinding suliranin, maging mabuti ka pa rin sa iyong kapwa. Wag ka pa rin makakalimot na tumawag sa Kanya dahil siya lang ang makakatulong. So ayan, panibagong araw at nakabili naman po ang aking isang mamimili ng ayan. Kahit paano, meron siyang kikitain. Yan, ganyan po ang buhay ng isang magbubuti, ng isang nagja-junk shop. Tiyaga-tiyaga. Tiyaga-tiyaga. Kami po'y nagtsatsaga rin lang. Sabi nga ang puhunan, ikot-ikot lang. Inutang mo sa bangko. Sa awa tulong ng Diyos, nakakabayad naman. So, ganun lang po tayo. Salamat po sa araw na ito. So, paki-subscribe po ang aking channel, mga ka-YouTube. Salamat po.